Mrs. Magno, yung mother-in-law ni Pia Guanio. Kung gusto lang naman na Mrs. Magno na meron kayong malaman na isang bagay na
Grabe, sobra na talaga ang ginagawa ni Anjo Yllana sa mga taong nakasama niya sa Eat Bulaga. Kahit ang nananahimik na mundo na ng mga tao ay uungkatin pa yata, mukha ngang nothing to lose na tong taong to para lang mapansin na kung ano pa man ang magyari sa kanya ay wala na siyang pakialam at kung makasira man siya ng tao, buhay o pamilya ay di na niya ito alintana. Ang importante, makakuha siya ng followers o views para siguro mabuhay lamang sa harap ng camera sa anumang platform. Mukhang suicide na to ng pagkatao niya at tanggap niya to. Ngayon sa videong ito, tila may gusto siyang mangyari at gusto niyang makausap ang mother-in-law ni Pia Guanio na kung may pakialam daw ito ay tawagan lamang si Anjo, pati ang mga kaibigan ni Pia Guanio kung gusto nilang malaman ang ukol sa mga bagay na hindi maganda, kasukasuka, karumal-dumal at maitim na parte ng kasaysayan. Ito nga ang video at kayo na ang humusga kung ito bang si Anjo Yllana ay may konti pang bait. Subscribe for more video.
Yes, magandang gabi po at ako po'y nananawagan kay Mrs. Magno. Mrs. Magno, yung mother-in-law ni Pia Guanio. Hindi ko maalala yung pangalan ng asawa ni Pia. Pero pakiparating nga ito kay Mrs. Magno. Pakisabi na lang sa kanya kung meron siyang gustong malaman na isang bagay na napaka-importante ay hingin na lang niya yung aking telepono. <clears throat> Marami naman may alam ng phone ko eh. Kay Pia, alam ni Pia. Yan, sa mga kaibigan ni Pia. Kung gusto lang naman na Mrs. Magno na meron kayong malaman na isang bagay na hindi maganda, na kasuka-suka, karumal-dumal, Eh, <clears throat> text nyo na lang ako, magpakilala kayo at akong tatawag sa inyo. Yan ay kung gusto niyo lang malaman, Mrs. Magno, ha? Kung meron kayong talagang gusto niyo malaman na isang maitim na bahagi ng kasaysayan. Maraming salamat, Mrs. Magno, and I hope you're in good health because hindi ko pa kayo nakikilala. Pero siguro may edad na kayo. Kaya inuulit ko po, Mrs. Magno, ang mother-in-law ni Pia Guanio. Hingin niyo po yung number ko, text niyo ako, tatawagan ko kayo. At siguro yung mag-coffee tayo somewhere. At kung gusto niyo lang naman. Pero kung wala kayong pakialam sa mga bagay-bagay, eh, okay lang naman. Sige po, maraming salamat po, Mrs. Magno, na Byenan ni Pia Guanio. Maraming salamat at magandang gabi po sa inyong lahat. Thank you. Abangan ang susunod na kabanata.